So guys, pag-usapan nga pala natin ngayon yung mga karaniwang na sira sa motor. Kung halimbawa ma-encounter mo to sa kalsada, no? So ito yung mga topic natin. Halimbawa yung ayaw umi-start ng motor, no? So ito yung pag-uusapan natin, kahit anong klase motor, basta motor, no? Nga pala, pag halimbawa pag-start mo sa motor, tapos may redondo naman siya. Halimbawa, di ba may redondo? Alam mo yung redondo, pag pinindot mo yung push start, krk, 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 gaganon siya. Krk, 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 gaganon. Ibig sabihin, redondo ang tawag doon. Ibig sabihin, gumagana yung ignition coil niya, yung starter, gumagana yun. Kaya pag pindot mo ng push start, click, click, click. So, ibig sabihin, buo yung starter, buo yung ignition coil. So, umaano siya, kaso ayaw niyang umi-start. Ibig sabihin, <clears throat> hindi tumutuloy yung kuryente niya. So may possible na sira nun is pwede mong i-check, no? Ulitin mo ng dalawang beses yung pag gano'n ng gano'n lang siya, na may redondo siya, ganun lang. Pero hindi siya umaandar talaga. So ang ibig sabihin nun, may possible yun na sira nun is kuryente. Kulang yung supply ng kuryente niya. So una mong i-check doon is spark plug. Ignition, from ignition coil papunta ang spark plug cap. So i-check mo yung spark plug cap kasi yung kuryente niya baka hindi tumutuloy. Di ba? So ngayon, <clears throat> pag na-check mo na yon, sunod mo naman yung spark plug, linisin mo. Kung tingin mo matulis na yung pag binaklas mo yung spark plug, tapos matulis na matulis na yung dulo niya, malayo na yung gap niya, di ba? Meron siya nakaganon. Di ba nakaganyan, di ba nakakawit, di ba? O, ito yung pin ng spark plug. Ito naman yung nakakawit niyang ganon. So pagka ayan medyo malayo na, o kaya upod na to, yung pinakaibabaw na nakaganon. So ibig sabihin possible na sira na yung spark plug. Subukan mo linisin, pero pag hindi gumana, ibig sabihin talaga possible niya is one hundred percent na sira talaga yung spark plug. Di ba? So ganito naman, yung pangalawa naman natin pag-uusapan is yung halimbawa may redondo naman siya, tapos yung motor niya, yung motor is umaandar pero namamatay, di ba? Halimbawa, pag push start mo o kaya pag kick start mo, click, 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 krrrr, gaganon siya, di ba? Hindi mo pa ina-accelerator. Click, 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 krrrr. So maya-maya pag ina-accelerator mo, <laughs> mamatay siya, puputok. Parang pumuputok yung tunog ng tambutso niya, pupugak, namamatay. Di ba? <clears throat> So ganon, di ba? Pag start mo, pag pindot mo ng push start, krrr, mamatay siya, mga dalawang segundo namamatay yung motor. So ang ibig sabihin nun, ang problema nun is hindi spark plug. Kasi nga, ang spark plug, kapag ka umi-start yan ng mga ganon ng dalawang segundo, tumutuloy siya, ibig sabihin buo yung spark plug. So nagsusupply yung kuryente niya. So may possible na problema nun is yung mixture ng gasolina at saka yung <clears throat> hangin. So kailangan mo itono ngayon yung minor, i-adjust mo ngayon yung minor. Kailangan mo makuha mo yung tamang mixture ng minor niya, di ba? So pihitin mo konti yung hangin at yung gas niya. Tapos ngayon ulitin mo na start. Halimbawa, i-start na siya. Tapos pag humaba na yung, yung start niya, gagano'n na siya, di ba? Pag start mo, pupu-start, tapos Glig, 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 ganun na yung tunog niya. So tumatagal siya ng mga limang segundo pero namamatay pa rin siya. So ibig sabihin yung minor ang kailangan mo i-adjust doon. Yung pasok ng gas tsaka yung hangin, di ba? Kasi kailangan yung parang kinukulang yung supply niya kasi dapat tama yung buga ng hangin, tama rin yung buga ng gasolina. So hindi dapat matatakpan yung lakas ng labas ng hangin ng gasolina para hindi siya malunod, para hindi siya mamatay, di ba? Dapat yung ano niya, yung buga niya parang sa spray, dapat ganoon yun para pag sinusunog niya, para mabuo yung combustion. So yun yung pinaka madaling mag-diagnose ng motor kung anong basira na kadalasan na ganoon, di ba? <clears throat> Dapat tama yung timpla ng hangin tsaka yung gas. Kasi kapag ka, sa mga scooter naman, yung idle niya kasi halo na yon, no? Yung hangin niya tsaka gas kasama na yon. So syempre pitpitin mo lang yun ng paunti-unti lang, mga one fourth, one fourth lang, hindi mo kailangan lakihan. Kumbaga yung kung ibaga yung guhit sa relo, di ba ganun lang kaliit, konti-konti lang usad, di ba ganun-ganun lang. So ganun lang, tapos start mo na naman hanggang sa makuha mo naman yung tamang mixture niya. So ngayon pag umandar na yan, o di ayos na, di ba? So ngayon magbabago pa yon kapag umandar ka na, tumakbo ka na, tumatakbo ka na, magbabago pa yon, maari pa ulit mamatay yon yung makina. So ngayon pag namatay naman yun, ulitin mo lang ulit yung mixture na yon, di ba? So ganun. So yun yung mga possible na. Kung halimbawa naman na ganun, namamatay pa rin siya kahit mataas na yung minor niya, di ba? Pero, pero umaandar siya na matagal pero mataas na yung minor niya. Check mo naman ngayon yung air filter. Kasi yung filter pag barado yan, hindi rin gagana ng maayos yung motor, hindi makakapag-supply ng hangin doon sa karburador o sa throttle body. So yun yung possible niya. Kung malinis naman yung air filter, so andar na maayos yung motor, makakapag-function niyang maayos yung motor. So eto naman isa. <clears throat> Halimbawa, pagpindot mo sa pagpindot mo sa push start, kinickstart mo, ayaw pa rin umandar. Pero may ilaw yung dashboard niya, lumalabas yung odo niya, di ba? So ngayon, tatakpan mo ngayon yung odometer niya, gaganunin mo. Kung nag kung nagbi-blink na yung ilaw dun sa odo niya, halimbawa digital na ba, naka-digital. Kung nagbi-blink na yon tapos namamatay-matay yung pinaka-backlight niya, so ibig sabihin mahina yung baterya. So malalaman mo naman yung kapag ka-chinek mo yung busina, check mo yung busina, tapos yung ilaw. Siyempre pag yung busina niya pinaos, may possible na one hundred percent ang sira niya is battery, di ba? So malalaman mo naman yung kapag ka sira ang battery, wala ka namang redondo na maririnig. So hindi na siya hindi na siya gagana yung starter niya kasi nga hindi nga niya kayang i-crank yung crankcase. So hindi niya hindi mapapaandar ni crankcase yung starter, yung gaganon siya. Gaganon. Hindi niya walang redondo yon pag possible na battery. So dead bat siya, hindi kaya ng baterya supply ng kuryente yung kabuuan ng motor. So ganon yung mga common na sira ng motor na madali lang mag-diagnose. So ganon, kailangan mong <clears throat> i-charge yung battery ng motor. Kung makukuha mo pa siya sa charge, kung mapapaandar mo, edi goods pa yon. Pero mahaba na siguro doon mga isang buwan, malulobat at malulobat ulit yun. Kasi nga yung battery is sira na, hindi na siya nagkakarga. Nadidrain na siya.
So mga isang buwan lang, kailangan mo na magpalit o kaya mas agahan mo pa, palitan mo na ng battery. So pag napalitan mo na, one hundred percent goods na, inaandar na ulit yung motor mo. Basta't ganun lang yung pag-diagnose. Pag gumana ang redondo, pag gumana yung redondo, pag may redondo siya, so ibig sabihin ang possible niya i-check mo is spark plug cap. Ngayon, pagtapos ng is-, yung spark plug cap, saan ba makikita yung spark plug cap? Makikita yun dun sa ignition coil. Yung pinakadulo ng ignition coil, yung spark plug cap na pinantatakip dun sa sinusuksok dun sa spark plug, yun yung spark plug cap. So ngayon, pag na-check mo yun, pangalawa is check mo naman ngayon yung spark plug. So yung spark plug, pag upod na tong dulo, yung naka-L niya sa taas na ganun, pag matulis na yan, so ibig sabihin, ibig sabihin, so ibig sabihin dyan is sira na yung spark plug. O kaya pag malangis naman yung spark plug, mabasa siya, di ba? Magasolina, parang basa, mamasa-masa siya. So ibig sabihin, sobra naman yung mixture ng minor kaya hindi siya umaandar kasi nga basa. Dapat laging tuyo yung spark plug. Dapat ang kulay niya medyo makalawang siya, parang kulay ng palayok, kulay brown. Dapat ganun yung magand-, ganun yung magandang sunog niya. So ganun lang kasimple. Pag ma-, pag walang redondo, ibig sabihin sira yung battery. Battery yan, automatic yan. Pag sa mga F I naman, basta unang-una mo i-check dyan sa F I, pag on mo ng susi, titignan mo muna kung meron ba siyang blink, no? Wala, meron ba siyang check engine. Yung blink na yun, yung kulay orange niya, yung P G M nakalagay, di ba? So yun, pag start mo ng P G M, iilaw yun, di ba? Yung kulay orange, yung P G M niya, iilaw yun. Tapos pagbaba ng R P M niya, mawawala na yung ilaw niya. Tapos ngayon, pwede mo na siyang start. Ngayon, pag in-start mo ngayon, yung P G M na ng kulay orange, pag nagbi-blink yun, so ibig sabihin, mayroong problema doon sa motorsiklo. Sa mga F I yun, ha, sa mga F I. Sa lahat ng klase ng F I yun. So, ibig sabihin, may problema doon sa wiring ng motor. Naglalabas ngayon ng code yun. Ngayon, bibilangin mo naman ngayon yung code na ilalabas niya para mabilis mo siya ma-diagnose. Kasi hindi mo pwedeng hula-hulaan yung hanap-hanapin kung saan banda hanapin bakit naglalabas siya ng check engine. Kasi once na may check engine yung motor, hindi mo basta-basta mapapaandar yung motor. Pwera na lang kung ang sira niya lang is doon lang sa may oil, ano? Thermostat oil, socket, yon, pwede mo paandar yung motor. Pero pag buo doon wala na, may possible na hindi mo na mapaandar yung motor. Kasi nga may check engine siya. So siyempre hahanapin mo ngayon, bibilangin mo ngayon yan. Pag bibilang naman ng check engine, no, yung tinatawag na ilaw nga ng kulay orange sa P G M, pag nagmilaw siya na matagal, mm, ganon. Diba? Tapos mawala siya. Tapos meron mabilis. Ganon yung ilaw niya, pitik-pitik, yung blink-blink, yung tinatawag na blink na mabilis. So ibig sabihin, ang pagbabasa nun, pag sinabing mabagal yung ilaw niya, ang tawag dyan long. Pagka magabilis naman yung blink niya, ibig sabihin niya short. So pagsasamahin mo ngayon yan. So ang code niya halimbawa is pag on mo ng susi, pak, bababa na R P M. Ngayon doon na magsisimula yung blink niya. Maglalabas siya halimbawa ng isang mahaba na Blink, di ba? Oh, ang bilang nun one. Tapos ngayon maglalabas ulit siya ng dalawang ilaw na mabilis. So ibig sabihin nun two. two ang bilang nun. So ibig sabihin pag pinagsama mo yung one, two, code number twelve. Code number, code number twelve yung check engine niya. So ngayon yung code, code number twelve niya, code number twelve tsaka five fifty-two, parehas lang yun. So bali matatagpuan yun dun sa throttle body position o kaya sa crankcase position. So mas may lead ka na. Ngayon makikita mo yun dun sa code. Halimbawa, i-download mo lang yung, pumunta ka lang sa Google, no, para malaman mo kung paano yung code na nilalabas niya, kung saan ba yun. May nakalagay doon kung throttle body position ba, crankcase position ba. So makalagay, i-download mo lang yung P D F file no ng Honda manual ng diagnostic ng ano, para doon ka mag ano, lalo na kung wala ka naman diagnostic tools kasi hindi ka naman mekaniko, di ba? So doon mo lang siya babasihan. So ngayon, syempre may lead ka na, di ba? Kung pag naglabas siya ng twelve, so na code number twelve na check engine niya, so ibig sabihin doon ka pupunta sa throttle body niya. So may possible yun doon sa may socket, napuputol yun hanggang doon sa may papuntang makina, sa may makina sa ilalim ng housing ng air cleaner. Nandun yung wire na yun, dumidikit kasi yun doon, nakikiskis yun habang tumatagal, nababalatan yun, ngayon naglulos yun. Idudugtong mo lang yun, so hindi mo na rin kailangan i-delete yun. Yung pag-delete-delete o reset ng ano, kahit hindi mo na i-reset yun, okay lang yun, aandar yun. Aandar yung motor mo. Kahit hindi mo na dalhin sa ano, hindi na ano yun. Maglalabas na naman ulit ng panibagong blink yun. Kung halimbawa, meron naman panibagong sira. So, ganoon lang kasimple, di ba? May lead ka na pag nakita mo yung manual nun sa Honda, di ba? Halimbawa, motor yung Yamaha yung motor mo. Magkakaiba naman ang code yung Honda na nilalabas sa Yamaha. Kasi ang, ang Honda naglalabas ng code number twelve yan sa, sa throttle body position niya. Pero sa Yamaha naman, code fifty-two. Sa Yamaha brand naman yon, code number fifty-two. Pero throttle body position pa rin yung tinuturo niya, tsaka yung crankcase position. Dalawa lang yon kasi nga yung wire ng mula sa yung, yung wire ng cranky ay ng throttle body, paikot lang yun doon sa may crankcase. So ayun lang yung wire na babaybayin mo. Ngayon pag nagbaklas ka naman sa, sa crankcase, C P K naman yon, C P K naman yung crankcase position center naman ang sira nun. So ibig sabihin ibang code naman ang nilalabas niya. Importante meron kang download ng manual niya. Ilalagay ko dito yung manual niya para malaman nyo. Iba-iba yung code niya na nilalabas para mabilis nyo ma-trace yung ano, para makaiwas din kayo sa gastos, di ba? Kung nasaan ba talaga pinagmumulan niya ng sira. So ganun lang kasimple, ah. Di ba? Pag walang redondo, mahina busina, may possible na hundred percent ang sira niya is battery. Pag may redondo, check spark plug cap, tapos spark plug. Ngayon, kung um, yung motor umi-start tapos namamatay ng dalawang segundo, may possible na buo yung spark plug, buo yung ignition kasi gumagana siya, gumagana yung kuryente niya, dumadaloy tuloy-tuloy. So, ibig sabihin ng sira niya is karburador tsaka yung O throttle body position, yung F I niya. So ibig sabihin yung mixture, yung minor, ang kailangan mo i-adjust doon. O, ganun lang kasimple. Ngayon, pag namamatay pa rin siya, umaandar na siya, nakabiyahe ka na, tapos ayaw na niya halos umandar, pero may redondo pa rin siya, namamatay-matay siya. Check mo naman ngayon yung air filter. Kasi nga yung air filter pag barado, hindi nakakapagbigay ng hangin na malinis yan dun sa throttle body at saka sa carburetor. So ganun lang kasimple guys, yun naman na pag-usapan natin ngayon ha. Sana makatulong sa inyo sa mga mga mahilig mag-D I Y para makaiwas-iwas din kayo sa gastos. Tsaka mas mainam kung kayo na mismo ang gumagawa sa motor nyo kasi habang nagagawa nyo yan, na-encounter nyo yan sa biyahe, may, na ano nyo yan, halimbawa pag mangyari ulit yan, alam mo na agad kung anong sira niya, di ba? Oy, spark plug to kasi ganito yung nakaraan. Uy, battery to kasi mahina na talaga busina niya. Uy, baka yung minor to kasi namamatay-matay siya, umaandar naman siya pero namamatay-matay siya. Wala sa tamang timpla. O, di ba? So, ganun, may lead ka na, di ba? O, ganun lang kasimple. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Nga pala, pa-subscribe ako ng channel ko guys at saka pa-like, pa-share na rin ako ng video. Nga pala, may mga video nga pala ako dyan, yung mga marami na rin pala ako na-upload dyan na video, lalo sa mga preno, yung mga brake master, naubusan ng brake fluid, ayaw na kumagat ng preno, sinasabi ng iba, sira na raw yung brake master, papalitan na.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
So may video ako dyan kung paano mo gagawin yan na napakasimple lang. Kasi ang brake master ng motor, yung mga disc brake, di ba? Yan yung may mga brake master, yung disc brake, hindi yung mga drum brake ha. Bihira masira yung brake master niya mismo. Kung masisira man yan, ang masisira lang dyan is repair kit. Yun lang yun, yung repair kit ng brake master at saka yung repair kit ng piston. Doon mismo, yung piston na nagtutulak doon sa brake pads. So yun yung kadalasan nasisira. May goma din kasi yun. May goma din yun. So, siyempre pag naupod yun, o kaya namagana siya, nag-expand, siyempre sumisingaw yung preno, kaya hindi ko makapit yung preno. So may video ako dyan. Nasa three hundred fifty K views na nga pala yun. Marami na rin nakapanood doon, one hundred percent, napaka gano'n, napakasimple lang. Meron nga yung dinala ng mekaniko, yung nakaraan sniper na kasama ko. <laughs> Yung ano niya, hindi ko lang kasi na-video kasi kinuha niya ulit yung brake master. Eh. Binilan siya ng brake master, buo na assembly. Alam mo ba kung magkano binenta sa kanya? Kulang-kulang anim na libo kasi yung sayan yung sniper niya, bagong labas, version three yata yun. Sabi ko, buo yan, bakit ano sira niya? Sabi niya, di, pag namempreno ako minsan, meron. Tapos minsan wala. Lumulusot na yung preno niya, nakapisil na siya. Sabi ko, may problema yan sa repair kit. Lalo na kung hindi na-bleed na yan, tapos hindi pa rin nakuha sa ganun. May problema sa repair kit dyan. Sabi niya, di, walang tagas ng fluid doon sa may brake lever eh. Pag gano'n naman, walang tagas sa fluid sa brake lever, ang una pa rin sira noon is repair kit. Kasi nga, may dalawang klase yung nas-, nasisira sa repair kit. Meron tinatawag na inner. Yung goma niya sa repair kit, may dalawa kasi yun. Yung inner na nasa loob. Tapos yung outer naman na nasa labas. So ibig sabihin, pag yung goma na nasa labas ng ng repair kit, yun yung pag yun ang naupod, maglilik ngayon yung fluid. Pero ngayon, pag hindi naupod yun, pero kung nasa loob yung naupod na goma, sisingaw yun, pero walang leak ng fluid, pero sira pa rin yung repair kit niya. Mapapansin mo yung kapiraso lang kasi pag ginanon mo yun. Malaman mo yun kung papalitan mo na mismo ng repair kit kung masisira ba yun. Pero kadalasan naman nun, may encounter mo kapag pinisil mo yung preno, pag pinisil mo yung preno sa kanan, nang bigla, tapos itulak mo yung motor, may preno. Diba? Kumakagat siya. Ibig sabihin, hindi, ma-, hindi na mo na itutulak kasi nga kumakagat yung preno niya. So ngayon, kapag dinahandahan mo ng pisil yung preno, tuloy-tuloy dumidikit na yung lever niya dun sa trot-, sa may throttle. Pero pag tinulak mo siya, umaabante yung motor. Hindi kumakapit yung preno. So yun yung tinatawag na inner leak problem ng preno brake system. So ayun lang yung tips ko. May video na rin ako dyan. So maraming maraming salamat. Pa-subscribe ulit ako ng video ko at saka pa-share ng video ko at saka pa-like, pa-thumbs up. Maraming maraming salamat sa inyo.